Ano nga ba ang globalisasyong pang-ekonomiya? Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay tumutukoy sa pagtaas ng interconnection at independensya ng mga ekonomiya sa buong mundo. Ito ay mangyayari sa pamamagitan ng pagtaas ng kalakalan, pamumuhunan at paglipat ng teknolohiya sa pagitan ng mga bansa. Mga katangian ng globalisasyong pang-ekonomiya. Pagtaas ng kalakalan. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay nagdulot ng pagtaas ng kalakalan sa pagitan ng mga bansa na nagbigay ng mas maraming oportunidad sa mga kumpanya mag-export at mag-import ng mga produkto. Pamumuhunan sa ibang bansa. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay nagdulot ng pagtaas ng pamumuhunan sa ibang bansa na nagbigay ng oportunidad sa mga kumpanya na mag-expand sa mga bagong merkado. Paglipat ng teknolohiya. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay nagdulot ng paglipat ng teknolohiya sa pagitan ng mga bansa. Nagbigay ng oportunidad sa mga kumpanya na mas access sa mga bagong teknolohiya at makapag-improve sa kanilang production. Pagtaas ng kompetisyon. Globalisasyong pang-ekonomiya ay nagdulot ng pagtaas ng kompetisyon sa pagitan ng mga kumpanya na nagbigay ng oportunidad sa mga kumpanya na mag-improve sa kanilang production at serbisyo. Mga epekto ng globalisasyong pang-ekonomiya. Pagtaas ng ekonomiya. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay nagdulot ng pagtaas ng ekonomiya sa maraming bansa na nagbigay ng oportunidad sa mga tao na magkaroon ng mas mataas na antas ng pamumuhay. Pagkakaroon ng mga bagong oportunidad. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay nagbigay ng mas bagong oportunidad sa mas kumpanya at indibidwal na mga expand sa mga bagong merkado at mga access sa mga bagong teknolohiya. Pagtaas ng hindi kakapantay-pantay. Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay nagdulot ng pagtaas ng hindi pagkakapantay-pantay sa pagitan ng mga bansa at mga grupo ng tao, na nagbigay ng mas hamon na mga pamahalaan at mga organisasyon sa pagtugon sa mga isyu ng kahirapan at hindi kapantay-pantay. Sa buod ng globalisasyong pang-ekonomiya ay isang komplikasyong punong.